Matthew chapter 2. Ang pagdating ng mga wise men. Verse 1. Pinanganak si Jesus sa Bethlehem noong panahong si Herod ang hari sa Judea. May dumating sa Jerusalem na mga wise men na nag-aaral tungkol sa mga stars. Galing sila sa east. Verse 2. Nagtanong sila, "Nasaan ang pinanganak na hari ng mga Jews? Nakita namin ang star niya sa east kaya pumunta kami dito para sambahin siya." Verse 3. Nang mabalitaan ito ni King Herod, sobrang nag-worry siya pati ang buong Jerusalem. Verse 4. Kaya pinatawag niya lahat ng mga chief priest at mga teachers ng law. "Saan ba ipapanganak ang Christ?" tanong niya. Verse 5. Sumagot sila, "Sa Bethlehem po sa Judea, gaya ng sinulat ng prophet." Verse 6. Ikaw Bethlehem sa lupain ng Juda, mahalaga ka sa mga city sa Juda. Dahil sa iyo, manggagaling ang leader na magiging guide ng aking bayang Israel. Verse 7. Pasikretong tinawag ni Herod ang mga wise men at inalam niya sa kanila ang eksaktong oras na lumitaw ang star. Verse 8. Pagkatapos, pinapunta niya ang mga wise men sa Bethlehem. Bilin niya, "Hanapin niyong mabuti ang bata. Pag nahanap niyo, sabihan niyo ako para makapunta rin ako at makasamba sa kanya." Verse 9. Pagkarinig nila sa hari, umalis na sila at yun nga, nakita nila ulit ang star na nakita nila sa east. Nilid sila ng star hanggang sa tumigil yon sa lugar kung nasaan ang bata. Verse 10. At sobrang saya ng mga wise men. Verse 11. Pumasok sila sa bahay at nakita nila ang bata kasama ang nanay niyang si Mary. Lumuhod sila at sinamba ang bata. Pagkatapos, binigay nila sa kanya ang regalo nilang gold, frankincense at myrrh. Verse 12. Sa ibang ruta sila dumaan pauwi kasi winarningan sila ng Diyos sa panaginip nila na huwag nang bumalik kay Herod. Ang pagtakas papuntang Egypt. Verse 13. Pagkaalis ng mga wise men, nagpakita kay Joseph ang isang anghel ng Panginoon sa panaginip at sinabi sa kanya, "Bumangon ka, dalhin mo ang iyong mag-ina sa Egypt. Hahanapin ni Herod ang bata para patayin. Kaya mag-stay kayo doon hanggat di ko sinasabi sa iyo na umalis."
Verse 14. Bumangon nga si Joseph at dinala ang kanyang mag-ina sa Egypt noong gabi ring yun. Verse 15. Nag-stay sila doon hanggang mamatay si Herod. Kaya natupad ang sinabi ng Panginoon sa prophet, "Tinawag ko ang aking anak mula sa Egypt." Pinapatay ang mga batang lalaki. Verse 16. Sobrang nagalit si Herod nung na-realize niyang niloko siya ng mga wise men. Kaya pinapatay niya ang mga batang lalaki na 2 years old pababa sa Bethlehem at sa mga katabing lugar nito. Ayon sa time na lumitaw ang star na nalaman niya sa mga wise men. Verse 17, at natupad ang sinabi ni Prophet Jeremiah. Verse 18, narinig sa Rama ang isang boses. Boses ng malakas na pag-iyak at dalamhati. Nagdadalamhati si Rachel sa kanyang mga anak. Ayaw niyang magpa-comfort kasi patay na sila. Ang pagbabalik mula sa Egypt. Verse 19. Pagkamatay ni Herod, nagpakita sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon kay Joseph habang nasa Egypt siya. Verse 20. Sinabi ng anghel, "Bumangon ka at iuwi mo na ang iyong mag-ina sa Israel, kasi patay na ang mga gustong pumatay sa bata." Verse 21. Kaya bumangon si Joseph, dinala ang kanyang mag-ina at bumalik sa Israel. Verse 22. Nung nabalitaan ni Joseph na si Archelaus na anak ni Herod ang naghahari sa Judea, natakot siyang pumunta doon. Binigyan siya ng warning sa panaginip kaya pumunta siya sa Galilee. Verse 23. At tumira sa bayan ng Nazareth. Kaya natupad ang sinabi ng mga prophets, tatawagin siyang Nazareno.